Alam mo ba na ang Chanca Piedra ay may limang kamangha-manghang benepisyo? Una, ito ay kilala bilang natural na pantulong sa pag-alis at makaiwas ng mga BatoSaBato. Pangalawa, nakakatulong ito sa pagpapababa ng uric acid, kaya mainam ito para sa mga may gout. Pangatlo, ito ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pag-alis ng pamamaga sa katawan. Pang-apat, nakakatulong ito sa detoxification ng atay na mahalaga para sa ating kalusugan. At panghuli, ito ay nakakapagpalakas ng immune system, kaya mas protektado tayo laban sa sakit. Kung interesado ka, tingnan ang yellow basket para umorder. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow para